Ako ang tingala ko ba sa social media, nakita ko sa website sa Seventh Adventist. Unya, ang ibutang dito, Seventh Adventist dating site. Naa dito'y mga ngalan sa babae nga gusto nimong ika-date. Nga mao na akong ikatingad-an kay kung imo silang paminawon, kung sila mo sangyaw, moingon sila ang Katoliko kuno mga palahubog, mga Katoliko kuno mga pangkalibutanon, dili kuno si katigo mohimog mga langitnon, sawayon nila mga pare, sawayon ang Santo Papa, sawayon nila itong mga doktrina. Mao na imong madungog sa ilaha. O sa social media sila imong sangyaw, sila lagi kuno insakto, pero sunod kuno sila sa gitudlo sa Ginoo. Pero di man na pang Ginoo na ilang gihimo diha nga dating site. So kana lang daan sikat na. Kung atong tanawon ba, ato lang nainaykan mo na itong susi na ilang gibuhat. Tungod po sa sige nila pong hinabot nato. Kaya kita nagtuo man ta nga kung tinuod gyud silang buotan, pero ipon ta nila kay binutan na itong tuyo. Pero istorya raw nang ilaha. Diyan niya tanawa po sila yung istorya. Ano itong ingon sa itong Ginoo nga ayo ka, kaon kamo sa bisan unsa idalit niya kaninyo. Kay dili ang pagkaon makahugaw, kundi katong mugawas siyang baba kay gikan siyang kasing-kasing. Paminawa sila manulti. Arogante, unya hinawayon, unya maniguro pero daog. Nya wa ra kadaog bisag kausa. Oh, mao na ako naobserbahan. Unya ang ilang mga pagtulunan likoy, di na mo depensahan. Kani na pa may maabot nga debate namo sa online karong Domingo, pamatud-an sa Seventh Adventist nga ang Saturday ikapitong adlaw sa semana. Oh. Well, ang Saturday, kung imong tan-awon diretso sa kalendaryo, ikapitong adlaw sa semana. Pero kung musubay ta sa sakto gyud nga plastada, realidad og sa counting, lalisunon pa na mo nang akong gidawat ang maong baruganan sa Seventh Adventist. Kay nganong gusto nang pahimugatan ng Saturday? Kay gusto nang i-implicate sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 nga pahulay lagi ikapitong adlaw. Kay gusto gyud nilang tuuan sila na sila husto. Pero ako di ko uyon ana. Ug ako gyud supakon ug ipakita nako ang akong argumento nga sayop sila diha. Ano man? Number 1, dili sila tag-iya sa kalendaryo. So di gid mahitabo nga kadimaon ang ilang hubad kay di man sila tag-iya. Ikaduha, walay kalendaryong dunay Saturday panahon sa Exodo. Ikatulo, dili mao ang ilahang pamaagi sa pagkwenta base sa realidad.
So tanawon ta na pohon. Ang balikan nato ning nakita nako sa ilahang website, makaingon ko nga maayo ni sila manuway sa Katoliko. Pero dili na ni ingon nga pagpanaway ang ilaha kun dili nagpasiugda og sa lawayong buhat kay kanang mag dating site diha magsugod ang kabit-kabit, ay mga minyo na o patutuong dalaga o patuong ulitawo. Oh, so daghang binuang diha naghimo sila, nagpasiugda sila na klases binuang niya. Mao nay kuan, makaingon ta nga angay gid paminawon. Mao na, mga igsoon, nga kini silang Bacalares ani mga 3 media, maayo na ni sila sa baba pero dili maayo buhat. Oh, comment lang mo diha og pabuta po ninyo ang kining debate na mo kung madayon na karong Domingo sa live ra na online. Kay tanaw na to og unsay pamaagi nila kay maayo may kuno sila makinta, sakto may kuno ilaha, okay. So di himo discussad na na siya. Atong dilion kita taman og aha gyud unsa gyud ilang gisukaran para nga mas madugang-dugangan ba atong pag-research. Oo, kay magtuon man ta. So kanilang ako lang ning sumpay ni among umabot nga debate sa ako nakita tungod kay sila nganong makig-debate das Katoliko para nga ingon nga sila husto. Pero di ay.